Kengkoy Anime TV sa ay nagbabalik sa ating katuwaan. Dito lamang yan sa Kengkoy Anime TV. Nako, patawad. Mukhang nahuli kami ng dating. Hindi. Tama lang inyong pagdating. Dahil kung napaaga kayo ng kaunti, sigurado akong papasabugin niya ang bomba. Dahil iniisip niyang mas madali natin siyang matatalo. Isa pa, dahil alam niya ang kakayahan mo at gaano ka katalino makipaglaban kaya malaking balakid ka sa kanya. Hindi ko naman hahayaang sumabog ang bombang iyon, pati kayo ay madadamay. Ang bomba? Kung ganon, kahit papano ay meron pa rin pala tayong pag-asa. May nabanggit nga pala sa akin si Chrollo kanina na kaya daw nilang pigilan ang pagsabog nito. Ang sabi niya pa, gagawin niya raw yon para makabawi sa pagliligtas namin sa kanila. Dahil una pa lang, ginagamit na sila ni Beyond Netero at ni Pariston papunta rito. <clears throat> Napakalakas niya na, pero napakadaya niya pa rin lumaban. Nag-uusap pa nga tayo. Anong nangyari? Napakabilis naman yata. <laughs> Hindi ko kayo pagbibigyan. <laughs> Napakasarap makamit ang ganitong klaseng kapangyarihan. Siguro ang bagay sa kanila ay hindi na dapat patagalin pa. Matapos ko lang ang mga taong ito, siguradong wala nang makakatalo sa akin. <laughs> Huwag mong sabihin, nakuha na ni Beyond Netero ang kapangyarihan mula kay Don Freecss. Nararamdaman ko ang napakalakas na aura niya. Sa palagay ko, ganun nga nangyari. Grabe, ang lakas naman nun. Ni hindi ko man lang masundan ang galaw niya. Hindi maaari. Gusto niya na agad kaming tapusin. Ano yan? Hindi simpleng aura lamang ito. Nararamdaman kong kayang pasabugin ang isang bulkan na ito kung saan kami naroroon. Nako, mukhang hindi maganda ang sitwasyon natin lahat ngayon.
Kaya naman, wala na dapat tayong sayanging oras pa. Kailangan natin mapigilan agad ang kapangyarihan na yan. Pero bago yun, uunahin muna natin siya. Tama, dahil kung uunahin natin ang bolang yan, sigurado akong mas delikado. Habang patagal ng patagal, lalong humihirap ang sitwasyon namin. Siguro naman ito nang huli. Kailangan na lang namin pigilan si Beyond Netero. O paano? Sisimulan na namin! Kailangan ko siyang atakihin ng harapan para ang lahat ng atensyon niya ay mapunta sa akin para makapwesto si Tatang na maayos. Ang kailangan kong gawin ay mahuli siya sa atake ko. <laughs> Sige lang. Lumapit lang kayo. Nang masubukan ko ang kapangyarihan na tinataglay ko. Nasangga niya lang ng ganun ang atake ko. Ngayon, ako naman! Ito naman ang subukan mo! <laughs> Bago ko kayong tapusin lahat, makikipaglaro muna ako ng sandali sa inyo! <laughs> Ito pang isa. <laughs> Masyadong mahina, hindi uubra sa akin. Ganun niya lang kadali. Napigilan ng Dragon Dive ko na mas pinalakas. Totoo ngang mas lumakas siya ngayon dahil nasa kanya na ang kapangyarihan. Sa palagay ko, naiayos na ni Tatang ang susunod niyang atake. Ngayon, ito naman ang subukan mo. Nasukat ko na agad ang lakas na tinataglay niya ngayon. Kaya naman, hindi ko alam kung uubra pa ito, pero susubukan ko. Hindi ko alam, ganito pala kalakas ang atake ng matandang ito. Hindi ko masyadong napaghandaan.
<laughs> Nahuli din kita. Ngayon, kung mamalasing ka, marahil ito magiging katapusan mo! Humanda ka sa akin, matanda ka! Papahirapan mo na kita bago kita tapusin! Ano? Hindi pa rin nawawala ang kapangyarihan na inilabas niya. Sigurado kung hindi ko siya nagawang talunin. Ang mga kamay ko halos madurog na sa ataking ginawa ko. Napakalakas ng atake na yun, pero hindi yun sapat para matalo siya. Hindi na nakakapagtaka yun dahil ikaw din naman nung nilabanan namin. Hindi rin naman umubra ang ganong kalakas na atake. Gon, tapos na ang unang plano. Ngayon naman, ang pangalawa. Gawin mo na! Oo. Humanda ka sa gagawin namin ito! Beyond! Oh, hindi maaari. Nabuhat niya ang ganong kalaking bato. Ibang klase ang bata na to. Ngayon naman, ang pangatlong plano. Hihilain ko ang batong ito papunta kay Beyond Netero. Ano naman kaya ang naisip ng plano para gawin yan? Sa bagay, kailangan ko munang panoorin ito. Ngayon, kailangan kong lagyan ng matinding kuryente ang batong ito. Ngayon na, Gon.
Wala na kaming ibang iisipin kundi magtulungan para matalo si Beyond Netero. Ngayon naman, kailangan ko ng balutan ng bungee gum ang malaking bato na ito. Nakasentro na kung nasaan si Beyond Netero. Ngayon na ang pagkakataon, Gon! Ano na naman yan? Humanda ka sa magiging katapusan mo! Ibato ang kamao! Napakalakas! Umubra kaya? Sana naman.